Ilang araw na kami tinutumal ni CJ sa pagtitinda namin at konti lang yung tinutubo namin pero kahit ganun nga, ilaban lang. Bago nga pala yung ma'am sir, ito dinidisplay ko na yung malalaking tambakol namin dito sa timba. Apat na malalaking tambakol pala yung kinuha ko tapos malalaking bangus. May matambaka nga rin pala kami at pusit at magaganda nga pala ito. Medyo pricey nga lang yung matambaka, 300 nga per kilo ang bentahan namin. Yung pusit naman namin ma'am sir, ito 260 nga pesos per kilo bentahan namin. At syempre nga hindi mawawala yung manok baboy natin dito. Nagpabili nga rin pala ako ng isang tray na orange kay Frankie mga ma'am sir. Maganda naman ang orange na nabili ni Frank pero 600 nga ang kuha niya dito sa isang tray. Ang bentahan ko naman dito 15 pesos isa nga. Tangerine na orange pala to kaya medyo mahal ang kuha ko. At saka nga pala ma'am sir, medyo malilate nga ako mag-post ngayon sa Facebook page ko. Dapat nga ma around 6 or 7 ako magpo-post ng mga videos ko. Ang kaso nga lang mga ma'am sir, naglalag ang cellphone ko. Kapag nag-edit po kasi ako ma'am sir, sobrang lag po talaga ng cellphone ko. Kaya nga kahit ganun nga, tinitiis ko pa rin mag-edit para lang makapag-post ako. Ganun talaga ang buhay, tiyaga-tiyaga nga lang kung anong meron tayo. At ayon nga din ang panahon sa atin balang araw. Basta sipagan nga lang natin araw-araw at huwag tayong susuko sa pangarap natin. So nandito na pala kami sa ruta namin ma'am sir. Eto naman bumili sa amin dito ng bangus, 2 piraso. Nilinisan ko nga lang to at hiniwa ko ma'am sir. Ang kaso nga lang ma'am sir, naiwan namin yung kutsilyo naming matalas. At chinat ko na lang si Justin para may habol dito sa ruta namin. Etong dala ko kasing kutsilyo ma'am sir, sobrang purol niya. Kumuha naman dito yung isang pirasong tambakol yung suki ko ma'am sir at tapos nilinisan ko na rin to at hiniwa. Halos 2 kilo na rin pala itong kinuha ni ate na tambakol at ang bentahan ko nga pala kay ate ay 240 pesos per kilo. Binigyan ko na rin pala ng discount si suki para lang makuha niya itong malaking tambakol namin. At grabe nga ma'am sir, sobrang ganda nga pala ng tambakol namin ngayon. Ang bentahan ko naman ma'am sir sa hiwa ay 300 pesos per kilo. Marami kasing tapon dun ma'am sir, kaya 300 pesos ang kilo nga dun sa mga hiwa. I mean nga maraming tatapon na bituka at hasang niya. Kaya medyo mahal lang talaga ang hiwa na tambakol. So dito naman bumili sa amin ng isang kilo matambaka ang suki namin. Pinatanggal nga lang tong hasang at bituka ng isda ma'am sir.
Sinabi ko. Thank you.
Hiwa tayo ng malaking tambakol. Ayan, grabe. Hiwain natin ito, mas. Te? Kilo, isang buo na lang to. Sawa na nga kami sa manok eh. Gilingin.
Ayan pa.
Thank you.
Mga sir, uwi na kami. Ay, tanghali na. At medyo marami pa tayong paninda. Ayan o. Yung mga isda, medyo marami pa. Tapos yung gulay, medyo marami pa. Tapos yung ano namin mga sir, yung orange, ang dami pa. Hindi pa namin nababawi yung puhunan sa orange. Pero mamaya sa bahay, ubos yan. Yan. Ibenta natin sa kapitbahay natin. So yan, tara, uwi na tayo. Para makapagpahinga na rin. Namin ngayong tanghali, ayan. May tira kami tambakol. Ayan. Tapos ito, ang dami namin tirang orange. Ayan. Ibenta ko dito. Yung iba kakainin. Ayan. Ulam.